Muling nagsama-sama at nagmartsa ang mga nakilahok sa mga rally sa EDSA noong 1986 para sariwain ang kanilang karanasan sa People Power Revolution. Ang pagkakaisa ng taong bayan na tumapos sa diktaturya ng rehimeng Marcos, ito ang sinadula kanina bilang paggunita sa ika-24 na anibersaryo ng 1986 People Power Revolution. Gaya lang nangyari noong 1986, nagmartsa mula Kampo Aguinaldo ang grupo ng militar sa pangunguna nina dating Pangulong Fidel Ramos. Ang grupo naman ni Butch Aquino naglakad ng mula sa EDSA Shrine sa Ortigas. Nagsalubong ang dalawang grupo sa tapat ng monumento ng EDSA sa may kanto ng EDSA at White Plains, kung saan umulan ng dilaw na confetti na nooy simbolo ng protesta kay dating Pangulong Ferdinand Marcos at pagsuporta kay Corazon Aquino. Pinakawalan din ang 24 na kalapati, simbolo ng mapayapang pagbabago. Para kay Ramos, buhay na buhay pa rin ang diwa ng EDSA.
Sana ang ating mga kababayan, lalo-lalo na ang mga kabataan, ay hindi nila makalimutan yung kasaysayan na yan kasi hindi pa nakukumpleto ang ating revolusyon, ika nga, dahil sa kailangan umahon pa ang Republika ng Pilipinas.
Pero si Boy Saycon na nakimartsa rin sa EDSA noong 1986, dismayado.
Ang daming pagkukulang, no? Hindi ko malaman kung para bang hindi sila pinanganak ng EDSA, itong mga namumuno ngayon. Pero nakikita ko, nandito naman sila lahat.
Hindi naman sumipot sa pagdiriwang si Senador Juan Ponce Enrile na isa rin sa mga pangunahing personalidad ng EDSA 1.